I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa ibang reading o hindi. Dito ang side mo at dito ang side ng person mo. So, current situation sa side mo muna. Bago dito sa person mo. Ayusin ko muna. Dahil gagawin ko tong thumbnail. So, ano nangyayari? Teka lang. <laughs> Sa side mo. Ayusin ko lang. Ayan. So, ang dating relationship reading siguro to. Wala namang indicator dito na single ang isa sa inyo. Sa side mo, in a relationship ka naman. Dito wala namang third party. So, dito mukhang busy ka. Busy ka dito sa pag, tawag dito, earn ng money o sa pag-protect ng important, import, important sa iyo. So, sabihin natin wealth, family, career. Maganda naman ang, ang situation mo ngayon dahil sa Wheel of Fortune. So, may kinalaman siya sa good changes o luck.
Tapos yung Magician, ano siya eh, being skillful, confident, intellectual, um, action-oriented. So dito meron tayong pwedeng Sagittarius ito. Pwede itong Sagittarius o Pisces ito. Pwede ring Virgo, Gemini, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart. So, ayan, ang current situation mo. Kung ito ang current situation mo, let's proceed dito sa uh, partner mo. Kasi pares naman kayo ng mindset ng partner mo dito. Clear sa inyo na kailangang protektahan ang relasyon o family nyo kung meron man. O kailangang prepared para sa future. Pares kayong workaholic dito. O busy sa pag-earn ng money. O pag-save. So, yun. Relationship reading to. Wala naman ako nakitang pangit sa ngayon. Ito yung current situation. Pero malalaman pa natin yan mamaya. Kasi hihimay-himayin pa yan. So, kung ito ang situation nyo, pares kayong workaholic, pares kayong may trabaho, o pares kayo ng mindset, wala namang problem nowadays. Let's proceed. So, anong feelings mo sa kanya at feelings niya para sa iyo? Ito sa iyo. At ito sa partner mo. Kasi dito yung side niya. Sa baba. <laughs> Ano to?
Bakit? Ganyan. Ito kasi yung feelings. So, pag sinabi mong feelings, iba sa pinapakita na action. Ito yung something na di mo alam. O di niya alam tungkol sa'yo. So, feelings mo sa kanya, feeling mo may sinisecret siya sa'yo dahil sa high, high priestess. Katabi niya pa queen at king. I mean, ikaw pala to. Feeling mo, may sinisecret siya sa'yo. So, pwedeng other man, ito other man, other woman, depende sa kung anong gender mo. May mga tao kasi tayo dito. So, yung secret, pwedeng secret woman, secret man. So, feeling mo may someone else siya. Pero teka, ginagawan ko pa ng scenario to. Ano pang maiisip ko dyan? So, yun nga, feeling mo siguro may iba siyang kausap. O may iba siyang katagpo. Ngayon, dito, sa feelings niya para sa iyo. Oh, may three na tayo dito. Pero pentacles. Ito naman, Ten of Swords. King of Cups. Parehong king, oh. Itong combination, yung tatlo na. Deep inside, feeling niya, hindi mo siya maintindihan. Hindi nagmi-meet yung mind nyo.
Ganon, parang feeling niya incompatible kayo. Kaya parang in pain siya dito. Sa three o, sa Ten of Swords. O baka ganun nga. Kumbaga, siguro ina-accuse mo siya na may iba na siya. So, dahil nga lagi kayong nag-aaway, kaya ito, may Ten of Swords tayo sa side niya na parang in pain siya. O pwede rin namang ikaw pala yung may lihim. May lihim na lal- secret man, secret wo- secret woman. Tapos siya dito feeling betrayed. So, case to case basis. Ewan ko, di siya masaya deep inside. Dahil may Ten of Swords tayo dito. O pwede rin hindi niya ma-express yung thoughts at feelings niya sa'yo. Dahil nga incompatible kayo. Hindi niya masabi, hindi, hindi na siya masaya. So, kala mo okay kayo, pero deep inside, may secret pala siyang feelings at ang secret na feelings ay hindi na siya masaya. Siguro dahil ina-accuse mo siya palagi na may iba na siya. Wala naman pala. O masyado kang selosa. Seloso. O baka ikaw yon. Ikaw yung may other person dito tapos siya yung feeling betrayed. Dito, case-to-case basis, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo para sa inyo dahil general reading ito. So, hindi ko alam kung kanino tatama ang reading na to. So, ito na lang. Kuha tayo ng ibang info. Tatlo lang.
Ano yan? So sabi dito, I feel cold and detached from this connection. I can't feel emotions right now. It's too late. I moved on and do not wish to reconnect. I think of you at night when the world is asleep and my mind is awake. Ang dating kasi dito, mukhang long distance relationship siguro to kasi mukhang hindi kayo nag-uusap ngayon. Kayo pa, pero parang di kayo nag-uusap. Siguro nga dahil may accusation na nangyari dito na may iba daw tong, may iba yung partner mo. At feeling betrayed siya. Kasi masyado kang selosa, seloso. Wala naman pala. Wala naman tayong nakita ditong other, other woman, other person sa side niya. Pero more like, it's more like no contact yung tinakbo ng connection natin. Pero kayo pa rin. Yun nga lang. Dahil nga may accusation dito, masyado ka sigurong selosa, seloso. Kaya yan, ayaw niya makipag-usap sa'yo. Ayaw niya nga, ay sabi dito, I do not wish to reconnect. I feel cold and detached from this connection. Ayaw ka niya talaga makausap. Sa ngayon lang yan. Ngayon na hindi kayo nag-uusap, I think of you at night when the world is asleep and my mind is awake. So, ngayon na hindi kayo nag-uusap, iniisip ka niya tuwing gabi. O naiisip ka niya tuwing gabi. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.